Mga boss, magandang gabi. Nandito muna sa loob ng bahay yung mga kaibigan kong ibon kasi sobrang lakas ng ulan at saka hangin sa labas. Hindi po sila safe doon. Pero marami pa po akong hindi nahuli mga boss. Kasi nasa taas na sila ng puno. Hindi na sila bumaba kahit anong tawag ko. Tulad po nung kasama nito na Emerald Dove, yung babae. Ito po yung lalaki na Emerald Dove. Oh. Wala po dito, nasa taas po ng puno. At saka ito naman yung ano, yung kaibigan ko na nahuli ng falcon pero nakatakas lang. Ito yung sugat niya oh. Nakarecover na po. Yung kasama nito naglimlim po. At saka ito naman si Emerald Dove mga boss oh. Mayroon na po siyang ano, meron na po siyang leg band na ano. Yan, ito po. At saka si Alimokon. At saka nandito nga pala si ano, si Indian Ringneck. Yan. At saka si Kakatil. At saka yung isang alimokon no, nandito po. Yan. Yung spotted dove naman mga boss na na-rescue ko doon sa puno ng Aratiles. Yung kasama niya na dinali ng predator, o hindi ko alam kung uwak ba o daga. Nandito po mga boss oh. Ito po. Yan, malaki na po. Complete na po yung, halos complete na po yung balahibo niya oh. Pero bukas ng umaga mga boss, pag kahit may ulan, sa labas na naman yan sila ng bahay. I-release ko na naman sila pagkagabi. Ikikip ko naman sila dito sa loob para safe po sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13. Siguro mga boss, mga nasa 8 ba o 7 yung hindi ko nahuli. Nasa taas na kasi sila ng puno, hindi na ano, hindi na bumaba. Basta pag basa kasi sila ng ano, ng ulan, ng tubig, kahit anong tawag mo, hindi na yan sila bababa. Pero okay naman sila doon. Pag hindi lang masyado malakas yung hangin, kayang-kaya yan nila. Yan lang po mga boss. Maraming salamat. God bless.
Baku ata adena.